Nagdala ako ng isang barangay sa Barangay Nigui. <laughs>
Mayap a aldo, Balen. Ngayon po ay September 11. It's 10:05 a.m. At today, office work muna tayo. Magpipirma po ng mga cheque at ibang mga documents. Then mag-oath din po ang ating bagong Planning Officer 3 na si Engr. Borsil. Samahan niyo po kami ngayong busy Wednesday. See you! Congratulations. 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 Wala na, hindi na Engineering Office.
Nandito po ako para i-welcome kayo at pasalamatan ko ang OWWA Region 3. Maraming salamat. Basta ing Santa Maria, minaus ya pu keng Team Bustos, kening bayung kuatro distrito, nung e pu miratang ing kanakung koya, ing kanakung tata, sigurado pu atin pa mu ring bustos a lumingap keng Barangay Santa Maria. Aku pu ita, ing TON TON Bustos na pu ning Balen Masantol.
Mayap a aldo, Balen. Ngayon po ay September 12, it's 12:03 PM at nasa likuran ko po yung Bocaue Toll Plaza. Papunta po tayo ngayon ng Maynila sa NAIA para po sunduin ang isang kababayan po nating ating napauwi dahil po naabuso po siya sa Saudi Arabia. At iti-treat po natin siya ng lunch bilang ating pag-welcome sa kanya pabalik muli dito po sa Pilipinas at mamaya po sa bayan ng Masantol. Samahan niyo po kami. See you later. Magandang tanghali po. Nasundo na po natin si Ate Hazel. Nandito po tayo ngayon sa Mall of Asia. Malapit lang po sa airport. Para po ilibre natin si Ate Hazel ng sikat na Filipino dish na simple lang sa Jollibee. For sure na-miss ni Ate Hazel yung Jollibee. Mayap a aldo, Balen. Ngayon po ay September 13. It's Friday. At nandito po tayo ngayon sa may ilog para i-check ang natapos na tinrabaho ng ating isa pang backhoe sa may Barangay Santa Cruz at Barangay Cambasi, maging sa Barangay Palimpe at sa Barangay Bebe Anak. Samahan niyo po kami ngayong makulimlim na umaga, ngayong Friday. Mayap a aldo, Balen. Ngayon po, nandito po tayo sa Barangay Santa Cruz. Nasa likuran po natin ang isa pa ating backhoe na nagtatrabaho para maproteksyonan ang kabuhayan at kabahayan ng ating mga kababayan.
Sabi po ni Kapitan, dati pumapasok ang tubig dito. Pero nang dahil sa tinrabaho ng ating backhoe, may proteksyon na itong Barangay Santa Cruz. Kung saan tayo nakatapak ngayon, galing po ito lahat sa hinukay na lupa mula po sa ilog. Muli, mayap a aldo, Balen, it's 8:54 a.m. At pabalik na po tayo ng plaza sa may munisipyo para naman po sa AKAP payout mula po sa DSWD at kay Pangulong Bongbong Marcos na inisyatiba po ni Congressman George Patrol Bustos. Kaya naman, samahan niyo kami ulit. Tapos na po tayo nag-inspect sa Santa Cruz, sa Cambasi, sa Bebenac at saka sa Palimpe. It's payout time. See you!
Mula po sa kambal na bayan ng Masantol at Macabebe, malubos ko po kayo tinatanggap dito po sa aming simpleng bayan. Lagi po naming sinasabi na sa bayung Masantol, hindi naman ibig sabihin bago yung munisipyo. Hindi naman ibig sabihin bago yung mga empleyado. Bagkus, ang ibig sabihin, bago ang sistema na kung saan nakakarapit, nakakapunta lahat ng mga kababayan na nangangailangan diretso mismo sa ating tanggapan. Tayo po tayo lahat. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Tapos na po yung ating payout ng AKAP at araw pala ng Pangulo ngayon. Birthday po ng ating mahal na presidente na si Pangulong Bongbong Marcos. At sa kanyang kaarawan po, nakapamahagi po tayo ng tig-5,000 sa 1,000 mga kababayan natin mula sa Masantol at Macabebe. Kaya happy birthday po, Pangulong Bongbong Marcos. Maraming salamat po sa inyong naibabang assistance sa ating mga kababayan dito po sa kambal na bayan ng Macabebe at Masantol. Mayap a aldo, Balen, ngayon po ay September 14, it's 9:55 a.m. Nasa may San Fernando po tayo ngayon. Kahit Saturday, kasama po natin ang mga department heads para sa ating finalization ng Local Expenditure Program na ipapasa sa Monday. Tingnan natin kung ano yung mangyayari sa meeting. Of course, may drinks saka snacks dapat.
Okay, load, load, load. Mayap a aldo, Balen, ngayon po ay 4:11 PM at patawid na po tayo ng ilog papunta ng Barangay Nigui. Medyo marami tayo ngayon, mapupuno ang dalawang bangka at meron na naunang team dun dahil opening po ng basketball league sa Barangay Nigui. See you sa kabila. Thank you, ah. Salamat. May binigay sila sa akin. Ayos. Galing, ha? Galing. Thank you, Andrea.
Pag tumaas, yung pangalan niya, no?
Pangbaon yan, nag-aaral ba kayo?
Opo.
O, pangbaon niyo yan. Sige, brother.